Ani, sinagot mo na ba si Edwin?
Paano ko sasagutin eh? Hindi pa nga ako nakikipag-date.
Sagutin mo na. Kawawa naman yung tao eh. Ang pogi-pogi pa naman. Saka pare-pareho kami may syota. Ikaw lang wala sa grupo.
Hoy! Uh, Narinig ko pinag-uusapan ninyo, lalaki, ha? Kabilin-bilinan ko sa inyo, ayoko pinag-uusapan ang lalaki.
Eh, ano gusto niyo pag-usapan namin? Babae. Eh, puro babae na nga kami dito eh.
Aba, pilosopa ka pa. Pwes, ito ang tandaan ninyo. Ayokong pinag-uusapan ang lalaki. Is that clear?
Yes, yes ma'am.
Trabaho!
Bakit kaya ganun si Miss Lorenzo? Galit na galit sa mga lalaki.
Alam mo, sa tingin ko, nagka-trauma na yan sa lalaki.
Siguro nga.
Sayang, ganda-ganda pa naman eh.
Teka, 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 teka. Ano ba sabi? Saan daw kwarto dadalhin yung enema?
Dito nga yun.
Oh, yan eh. Bukas yung pinto. Siguro yan na.
Oh, sige.
Oh, yan nga. Eh, nakaready na. Nakatuwad na yun. Y- yung K Y.
K Y? Hindi ko nadala eh.
Eh, paano to?
Hindi bale, malaki naman. Kaya yan.
Piso mula sa puso.
Bilis! Oh. O, ikaw.
Ha?
Ikaw!
Ah, eh, wala akong piso eh.
Wala kang piso.
Wala kang piso?
Oo, pero nauuhaw ako eh.
Ay, madali naman akong kausap eh. Kung wala kang piso, ako magbibigay sa'yo. Akin na.
Uy, <laughs> bibigyan tayong piso. Eh, <laughs> salamat oh, boss. <laughs> Eh, hmm? <laughs> Boss, <laughs> eh medyo may ano ho eh. <laughs> May, may butiki ho.
Hoy! Niloloko mo ba ako? Ha? Wala kang piso?
Oo.
Akin eh. Nung nga! Ikaw! Wala kang piso?
Wala rin ho eh.
Nung nga, dun!
Aray, aray.
Ikaw naman! Piso mo!
Bossing, meron ho.
Bilis! Ikaw, ikaw! Bilis!
Magagamit ko na rin ang galing ko sa bilyar. <laughs> Ah, <laughs> okay na? Mm. Op, op, op. Siyempre, kung may tako, may tisa. Uy. <laughs> Eh. Mm. Yan. Ay. At kung may tisa, may tiririt. <laughs> Hmm. <laughs> Abangan mo sa right corner pocket, magdasal ka na.
Daddy, mag-grocery ako.
Oh, bakit ka naman mag-grocery? Eh, marami pa tayong stock dyan sa freezer eh.
I know. Pero gusto ko magluto ng isang something special para mamayang gabi.
Special?
Mm-mm.
Teka, teka. Birthday mo ba ngayon? Nakalimutan ko. Happy birthday! Mm.
Daddy, hindi ko birthday. Wedding anniversary natin ngayon, nakalimutan mo yata.
Sira pala yung tuktok mo eh. Natabunan na ba ang utak mo ng wig na yan? Tsaka, paano tayo mag-anniversary? Eh, wala pa naman tayo isang taong kasal.
Wala pang isang taon, pero one month wedding anniversary natin ngayon, Daddy.
Nang tere. Eh, ngayon?
Gusto ko magkasalo tayo sa dinner para mamaya.
Ah, okay, okay. Walang problema dyan.
Na ako.
Sige.
Daddy, alis na ako.
Oh, umalis ka na.
Mm.
Ah, ikaw talaga oh.
See you tonight, ha?
Okay, okay.
Promise.
Promise.
Daddy, I love you.
Love you too. Ah.
Ouch! Daddy, ang pilyo mo. Alis na ako.
Ma. Yes!
Babes, baka pwede mo naman ako iwanan palaro with the girls. Alam mo na, bonding with the girls.
Babes naman, walang problema, oh.
Ay, eto pala, babes eh. Ayan. Ay, salamat, babes.
<laughs> Ay, hindi kami magtatagal.
Ay, okay lang, babes. Hi, pare!
Ay, hindi na sila. Oh.
Mwah.
Hey!
Uy, ingatan niyo asawa ko, ha?
Ah.
Don't worry, Betty.
Bye, babes!
Login is safe at all.
Yes, have fun! Bye!
Bye. Okay.
Di, babe.
Bye! Mwah!
Babe, salatin mo maigi.
Timo, Timo, Timo.
Di ba, sandali. Ace, halika naman sa amin, no?
Asa ba punta nyo?
Siyempre, konting tennis. Ito ang uso dito, jamming with the boys.
Ah, hindi ako masyadong marunong, pre.
Ah, okay lang yan. Masaya ako, hindi marunong eh. Ang importante, ang barkadahan.
Yon, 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 yon.
Masaya yan eh.
Oo nga eh. Eh, kaso si... si Daisy.
Daisy! Eh, takot pala sa asawa to eh.
Oh, hindi, hindi, hindi. Pare.
Oh, ano?
Ah, eh, kasi ano eh, ah... Uh, oh.
Ba't ayaw mo sumama?
Ayaw eh! Oh, pare, ayaw!
Sumama ka na!
Oh, tara, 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 tara! Let's go, tara!
Ah, sandali, sandali. Eh, sama na nga ako eh.
Yeah!
Okay!
<laughs> Okay, tara, tara, tara!
Yan!
Timo, banat!
Sige, diretso na!
Mm. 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 Ah.